Wait lang. Round, round one, fight! <clears throat> Dalawang batikan ng boksingero naglalaban. Hmm, seryoso, dalawa nating boksingero. Oh. Seryoso silang dalawa. Uy, matindi yun. <clears throat> Matindi yun. Salag po ni Iron Mike. May isang minuto na tayo sa ating first round. Hmm, parehas sila nag-iingat. Ah. Parehas may ingat ating mga kalahok. <coughs> Oy, matindi yun. Matindi yung counter punch na yun. Oops. Nawi po. Oy. Suntok. ten seconds. ten seconds na lang. Okay.